Ayan. Ito mga kabayan, dito tayo sa ano, Cathedral ng Maynila. Ito. Napakaganda ng harap. Ito. Ayan, yung mga ano, ayan, simbahan ng Cathedral ng Maynila. Ayan. Ito. Ito yung ano, ayan, daming nagsisigawan. Ayan. Kasalan na ata ito mga kabayan. Ayan. Intramuros to Cathedral sa Cathedral ng Maynila, mga kabayan. Silayan nyo na lang yung mga nasa ibang bansa. Pwede kayo dito pumunta, pumasyal ito. Ayan si Manong Gwardiya. Ayan, pansinin natin. Ayan. Ayan. Ito yung Cathedral ng Maynila. Napakaganda mga kabayan. Ayan. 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 <laughs> Ayan, dito naman tayo sa harap, ayan mga kabayan. Sana makapunta kayo dito sa ano, Intramuros, mga kabayan. Yung mga hindi pa nakakapunta dito, na nasa ibang bansa, pipili kayong pumunta dito. Ayan siya, napakaganda. Ayan o. Oh. Ngayon malapit na simbang gabi, punta kayo dito sa mga ano. Ayan, yung mga, ito yung mga kalisa, ayan o. Ayan, kat, ano to, Intramuros. Hindi po, hindi po, hindi po. Ayan.
Ayan yung cathedral. Ayan, pansinin nyo, napakaganda ng cathedral. Ayan oh. Iikutan natin mga kabayan kasi para makita nyo yung ganda. Ayan. Cathedral ng ano, sa Intramuros to mga kabayan. Punta kayo dito. Ayan. Ayan oh. Ito may kalisa tayong kasabay. Ito paubos na yung kalisa, konti na lang. Konti na lang sila dito yung mga kalisa. Ayan oh. Ayan. Napakaganda. Sa tayo, bossing?
Sa may Taft, Avida, L R T Buendia.
Top. Sige, sige, sige. <laughs>
Yun na lang.
Ayan. Nagbibideo kasi ako ng pang-upload ko, boss eh. Ayan. Ayan mga kabayan. May sakay na tayo si sir. Papunta kami ng Avida daw sa Taft. Ayan mga kabayan, ito yung cathedral ng Maynila. Ayan. Yung mga nasa ibang bansa, pwede nyong makita. Da, punta kayo dito, ayan. Ayan yung cathedral, ayan. Napakaganda. Mukhang may kasalan pa kahit gabi na. Ayan. <laughs> Sa vlog yan, sir. Ayan. Ayan lang mga kabayan. Pasyal na lang kayo dito sa Intramuros, Manila.